Allegedly, before mawala si Miss Camilon ay siya yung kakatagpuin niya. Gusto nang makipaghiwalay kay Major Allan de Castro. And maybe this is uh, one of the reason siguro bakit nag-away sila.
Tinukoy na umano at sinampahan na ng P N P ang police major na sinasabing karelasyon ng nawawalang beauty queen at grade nine teacher na si Catherine Camilon, noong Lunes ng hapon, November thirteen, twenty twenty-three. Inilantad na umano ng mga kapulisan ang pagkakakilanlan ng mga kalalakihang sangkot sa pagkawala ng Miss Grand Philippines twenty twenty-three candidate na si Catherine Camilon, kabilang na ang isang police major na sinasabing karelasyon ng nawawalang biktima. Nagharap na ang Criminal Investigation and Detection Group o C I D G four A, ng kasong kidnapping and serious illegal detention, sa Provincial Prosecutor's Office ng Batangas, laban sa police major na itinuturong karelasyon ni Catherine. Sinabi ni P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, sa isinagawang press briefing kahapon sa Camp Crame, na ipinagharap na ng reklamo si Police Major Alan Avina de Castro, na sinasabing karelasyon ni Camilon, gayon din si Jeffrey Ariola Magpantay, at dalawa pa umanong John Does. Around one thirty p m, nakapag-refer na ng kaso ang Regional Director Unit ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G, ng kaso ng violation of Article two sixty-one of the Revised Penal Code, particularly kidnapping and serious illegal detention, dyan sa office ng Batangas Provincial Prosecutor's Office, against Major Allan De Castro, at isa pong nagngangalang Jeffrey Ariola Magpantay, at dalawa pa pong John Does, pahayag ni Philippine National Police P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo. Yun pong assisting prosecutor will have at least ten days to evaluate whether this case is referred by the C I D G will reach the stage of preliminary investigation. Sa ngayon, as we speak, ay pini-prepare ng R F U four A ng C I D G yung ilan pa pong dokumento para to support itong case, na ini-refer nila before the Prosecutor's Office of Batangas, ayon kay Fajardo. Ang sospek na si Police Major Allan De Castro, na nakatalaga sa Calabarzon P R O four A, ang sinasabing boyfriend ni Catherine Camilon, at ayon sa kaibigan ng beauty queen, ay huling katext ng dalaga bago ito nawala noong ikalabindalawa ng Oktubre.
Allegedly, before mawala si Miss Camilon ay Siya yung kakatagpuin niya. Gusto nang makipaghiwalay kay Major Allan De Castro. And maybe this is uh, one of the reason siguro bakit nag-away sila.
Sa kasalukuyan, ay under restrictive custody ito sa kampo sa P R O four A. Habang ang isang sospek naman na si Jeffrey Ariola Magpantay, ay ang taong tinukoy ng dalawang lumutang na witness, na nakakita habang inililipat ang isang duguang babae, mula sa Nissan Juke na huling minaneho ni Catherine, patungo sa kulay pulang Honda C R V. Sa kasalukuyan, inaalam pa ng Philippine National Police Forensic Group o P N P F G, kung ang mga nakuhang hibla ng buhok, mga mantsa ng dugo at fingerprints, sa nakuhang kulay pulang Honda C R V, ay pagmamay-ari sa nawawalang biktima na si Catherine Camilon.
Nakakuha po tayo ng uh, confirmation na ito pong mga hair strand, possible hair strand at uh, blood sample po na nakuha po doon sa recovered C R V at magmamatch po ito sa D N A for any uh, person for that matter. This will definitely uh, provide us uh, additional evidence po to strengthen the filing of cases po.
During the processing ng Regional Forensic Unit ng Forensic Group, ay may mga nakolekt sila na mga hair strands sa red C R V na na-recover, at mga possible blood samples, ganun na possible na mga prints. So lahat rito ay dumadaan sa proseso ng F G, at nakipag-ugnayan na rin ang C I D G four A sa pamilya, para makakuha ng mga D N A samples nila, at para mai-compare sa mga nalift na mga forensic evidence doon sa na-recover na C R V, ani Jean Fajardo.
Well, ang description po ng dalawang witness po ay red Honda C R V. Ito pong na-recover na abandon po ay red Honda C R V. But as to the confirmation whether ito na po ba yung sinasabing, ah, red C R V na nakita ng dalawang witness natin na pinaglipatan ng isang duguan na babae kung saan nakita nila na tatlong lalaki ang nag-, naglilipat nga dito sa duguang babae. Antayin po natin yung magiging findings po ng forensic group to determine kung ito po ba ay, ah, possibly ay may kinalaman dito sa kaso po ng nawawalang, ah, si Miss Catherine po.
Nakilala na rin ng pulisya ang registered owner ng pulang Toyota C R V, na natagpuan sa bakanteng lote sa isang lugar sa Barangay Dumuclay, Batangas City, ayon sa Criminal Investigation and Detection Group four A, nitong Biyernes lamang, November tenth, twenty twenty-three. Napuntahan na rin nila ang address ng owner, at napag-alaman ng pulisya na wala naman umanong dating kinasangkutang kaso, at hindi rin ito alarmado bilang carnap vehicle, ayon pa kay Fajardo.
Isa pong uh, malapit na kaibigan yung biktima na nagsabi po na Noong October twelve, before her rep- reported disappearance po ay uh, magka-text po sila. There were exchanges of text claiming na ang sinasabi po ay uh, ito po yung kikitain ng uh, biktima prior to her disappearance po. So since wala pa po tayong uh, nakikita na particularly yung corpus delicti, kung determine kung ito po ba ay uh, buhay pa o hindi. But kung sakasakali po in the coming days po ay meron pa po tayong mga additional ebidensya na makakalap po relating to this case, then we are not precluded to to file additional cases or at least uh, i-upgrade po yung kaso to another nature po ng offense na possibly po, depende po doon sa mga ebidensyang makakalap pa po natin.
Samantala, nasa pangangalaga na ng P N P C I D G Region four A, ang dalawang testigo sa nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon. Ayon kay Police Colonel Jacinto Malinao, Director ng P N P C I D G Region four A, nagpapasalamat ito sa pagdulong ng mga witness sa kanilang tanggapan, dahil ilang araw na silang nananawagan na sana ay may tumulong sa kaso. Hinggil naman sa mga testigo, sinabi ni Malinao, na galing ang mga ito sa pinag-applyan sa Bauan, at habang sila'y papauwi, ay huminto muna dahil naiihi ang isang backride. Natsyempuhan aniya nila ang dalawang sasakyan, at nakita nito habang nakailaw ang headlight ng sasakyan, ay may buhat-buhat ang mga persons of interest ng babaeng duguan ang ulo at katawan. Dagdag pa ni Malinao, hindi na natapos ang pag-ihi ng isang testigo, dahil tinutukan na ito ng baril, at sinabihan na kung ayaw nilang madamay ay umalis na lamang sila. Ayon sa mga autoridad, isang matalik na kaibigan ni Catherine Camilon, ang nakipag-ugnayan sa kanyang kapatid na si Chin Chin Camilon, at sinabi rito ang umano'y relasyon ng nawawalang beauty queen at ng police major. Nakatakda umanong magkita ang pulis at si Catherine, sa mismong araw ng pagkawala ng dalaga. Ibinigay din umano ng pulis kay Catherine Camilon ang sasakyang ginamit ng beauty queen, nang umalis ito sa kanyang bahay. Samantala, nahaharap naman sa reklamong carnapping at estafa, ang dating may-ari ng sasakyan ni Catherine Camilon, na gumamit umano ng pekeng address sa deed of sale ng sasakyan. Ayon sa pulisya, hinala nila na sangkot sa carnapping group ang dating may-ari. Samantala, ang reward para sa impormasyon sa lokasyon ni Catherine Camilon ay kasalukuyang nasa dalawang daan at limampung libo, kung saan ang pondo ay nagmumula sa Batangas Vice Governor Mark Leviste, sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, at sa business sector. Hanggang ngayon, ay hindi pa rin nahahanap ng mga pulisya ang biktimang si Catherine Camilon, dahil hindi rin umano nakikipag-cooperate ang police major, kung nasaan na nga ba si Catherine, kung buhay pa nga ba ito o patay na. Sa nasabing Facebook post naman ng kapatid ni Catherine na si Chin Chin Camilon, sinabi nitong, Eto na, pinangalanan na. Sa susunod, ikaw na yung hindi matatahimik. Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.